Normal na araw lang to para kay Bureng. Tulog, kain, tulog ulit. Pag nagising, kakain ulit siya tapos tutulog na ulit.
Chicken, huwag kang tumakbo. May gravy pa ako.
Pero teka lang, ba't parang iba to?
Ha? Asan ako? At wait lang ha. Ba't parang may budget ang drawing ko?
Tama ka dyan, Bureng! Welcome sa Anime World!
Welcome to the anime world! Bureng-san!
Bureng, san? Wala naman akong scene.
First time yata may dog na isekai, mga paps.
Kung anime ito, ibig sabihin may powers ako. Ayun, hangin lang pala yon. Hahaha.
Pinakawalan ni Bureng ang ultimate hangin no jutsu. At dito nagsisimula ang kwento ni Bureng, ang asong napunta sa anime world.
Like, share, at huwag kalimutan. Pakainin ako.
Follow for more sa asong may budget sa animation.